Good morning, guys! Meron nga pala akong nabiling pilantik dito, guys. Ito po. Kalahating kilo yan. Marami na din siya, guys. Oh. Ang dami. Siya nga pala, guys. Meron nga pala akong i-share sa inyo na tungkol sa pilantik. Kung paano nyo malalaman na mataba ang pilantik. Kung paano nyo malalaman na may aligi. Ito nga pala, guys, oh. Ayan, guys. Yung buntot niya. Diyan yung makikita kung mataba yung pilantik, guys. Kapag merong yellow na ganyan sa buntot, ayan, mataba siya. Ayan. Ayun, oh. Yung pinakaloob na buntot niya. Ayun, oh, yung yellow na yan, guys. Yung nakaganon. Yan. Diyan nyo titingnan yung pilantik. Kapag bibili kayo ng pilantik, guys. Ayan, oh. Ayun lang po, guys. Bababad ko muna to sa tubig bago ko lutuin. Guys, magluluto muna ako ng kanin. Naglagay ako ng suka, guys. At ayan, guys, nababad ko na po siya. Lulutuin na natin. Hugasan ko na lang siya ng isang beses, guys.
Dahan-dahan lang sa paghawak nito guys kasi nakakatusok. Yan guys. Takpan natin. Maglagay na pala tayo guys ng asin. Ayan. Hindi na natin siya lalagyan ng tubig guys kasi meron siyang tubig sa loob niyan. Magtutubig po yan mamaya. Takpan natin. Ayan guys, sinalang ko na siya sa apoy. Pagka nag-iba na ang kulay niya guys, luto na po ang ating pilantik. Hintay lang natin kumulo guys. At ayan na guys, nag-iba na po yung kulay niya. Oh. Ibig sabihin po niyan, luto na siya guys. Tingnan niyo, nagtubig siya, no? Ayun oh, dami niyang tubig oh. Guys, try natin tong isa guys. Tingnan natin kung mataba. Yan guys, buksan natin tong isa. Tingnan natin kung mataba. Yan guys, yung pagbubukas nga pala, yung gilid niyan, ipe-press mo lang yan. Yan. Tapos, gagantuhin mo lang. Ayan guys, oh. Malaman. Malaman siya guys. Punong-puno. Tingnan natin kung mataba, kung may aligi, oh. Oh, at yan nga guys, oh. May aligi siya, oh. Diba? Legit guys, oh, ang taba. Oh, legit. Yung may yellow sa buntot, ayun po ay matataba.